Magandang hapon po, uh, Ma'am Mary Jane, yung tita.
Opo, magandang hapon din.
Uh, at si Ma'am Miriam, uh, tita, parehong tita po kayo nitong si uh, John Wendell o Pia Ruiz.
Yes po.
Uh, naimbestigahan na po ng kapulisan natin
Ah, yung iba po, pero hindi po talaga lahat pa na ano.
yung kaso. Ano pong sabi ng P N P nung uh, lapitan niyo po sila para magtanong?
Ang sabi po kasi tapusin daw po muna yung ano, yung paglibing po ba ng ng pamangkin ko.
Tapusin daw muna ang paglibing bago mag-imbestiga yung mga pulis.
Opo.
Sino po nagsabi noon?
Nung kagabi po, kasama po namin sila. Ah, wala, parang ano lang eh, yung sinamahan po kami doon.
Okay, pero, pero bago niyan, ma'am, doon ako na, na medyo nagulat na sabi ng mga pulis kung totoo, tapusin mo ng libing bago kami mag-imbestiga. Mali ata yon.
Mm.
Dapat, immediately nung makita nila yung bangkay, na-discover nila, inumpisa agad nila yung, ano, yung pag-iimbestiga. Gumugulong agad yung investigation the moment na nakalaga, nakarating sa kanila yung uh, pagka-discover nila sa krimen. Magandang hapon po, Colonel.
Yes, sir. Ah, magandang hapon po.
Napatawag po kami uh, gawa nitong uh, nangyari kay uh, John Wendell Nacionales aka Pia Ruiz. Uh, ano na po yung uh, pinaka-latest kung meron kayo, may balita po sa amin, Colonel, sir.
Ah, sir, ganito po. Ano, itinawag po sa amin yung ah, natagpuan pong bangkay doon sa may ah, bandang Payatas po.
Opo.
Opo, ganito po, sir. Then, ah, nag-responde po yung ato, mga tao po natin, pumunta po doon sa area at ah, confirm na po na may patay.
Okay. Okay.
So, sir, ang S O P po sabihin, pag ang involved po ay patay, meron po kaming special ah, unit dito sa Camp Karingal na nag-handle po ng ah, investigation, which is the the ano the Criminal Investigation and Detection Unit, sir, or C I D U.
Mm-hmm. Opo. Opo, sir. Opo. Sido, okay.
Okay, sir. Ah, so during that time, sir, siyempre bago po natin na i-turn over sa C I D U, sir, dapat uh, naandyan din po yung taga-SOCO na magkakandak po ng ah, technical ah, ano nila, investigation nila.
Okay.
Then, after po niyan, sir, ang ito-turn over na natin yung crime scene po, sir, sa sa C I D O at saka sa SOCO, sir. At kasi sila nang ano, may ano na mag-imbestiga niyan.
Okay. Opo, sir.
So, ganoon na po, sir, na i-turn over po natin sa kanila ang investigation na.
Okay.
So, kami, sir, sa lugar kung saan nangyari po, bilang uh, nakakasakop po ng police station, kami po ay tutulong lang kung ano ang may tutulong namin doon sa investigation nila.
Opo. Opo. Yes, sir.
So, immediately po, during uh, i-turn over na namin, bumalik po kami sa sa aming police station.
Opo.
At uh, nagkandak po kagad ako ng, ano, ng meeting sa aking mga operatiba.
Yes, sir.
Then uh, para may follow up, makatulong kami para may solve po yung uh, kaso po.
Yung kaso. Opo.
So, nagkaroon kami ng uh, meeting ng mga tao ko, then uh, dispatch para po makapag-backtrack po ng mga C C T V footage po sa area na possible po na makatulong po sa atin sa pag-iimbestiga.
Opo. Yes, sir. Opo. Opo. Opo.
May nakuha naman po kami. At the same time, nakakuha po kami ng information doon sa ating uh, P O I at uh, pinalawa po namin na laman po kasi ng mga operatiba natin kung ang P O I natin ay saan nagtatrabaho.
Hmm. Okay. Opo. Mm-hmm.
Isa siyang uh, trabaho sa isang gasolinahan.
Ano po yung sabi niyo? D O I?
A person of interest natin o na possible, na possible uh, suspect.
Ah, okay. Person of interest. Okay, so meron po tayong person of interest. Yung person of interest po na yon, uh, siya po ay uh, na-identify nyo through how? Through what, sir?
May mukha po kasi nakuha yung uh, mga tao natin sa area through mga marites-marites na yan. Then ay kinumpare po namin, sir, doon sa mga footages na nakuha ng tao natin.
Okay. Okay. Yung mga marites na nakausap ng mga tao ninyo, kinumpare sa mga footage na meron kayo.
Yes, sir.
Okay, so yung mga footage na yon, ibig sabihin may C C T V. Hawak nyo po ngayon.
Yes, sir. Uh, actually, sir, yung mga footage na yan, itinurn over na namin sa nagmag-iimbestiga.
Ano po yung meron doon sa footage? Kaya nga po naging person of interest itong uh, binabanggit yung tao kanina.
Opo.
Anong pangalan po yung mga tao na person of interest?
Mm-mm. Alin dyan, Pagsugiron E. Dalisay.
Sino pa po?
Actually, yung nakita lang po namin sa footage,
Ah, ano po yung nandoon sa footage na kumukonek dito kay Allen John?
suot-suot po niya na uh, sweatshirt na kulay pula, sir.
Paano po kumukonek yon sa biktima?
Sir, yung uh, tatak sa dibdib, sir.
Ano po yung tatak sa dibdib?
Tak, uh, may, may puti, sir, sir na ano eh, parang pabilog, sir, sa loob, ano. Then, uh, kinumpare namin doon yung picture at saka yung gumagalaw na video na nagmamatch po.
Ito pong si Allen John ay person of interest ninyo dahil meron kayong nakitang footage.
Mm. Yes, sir.
At yung footage na yon, tanong ko po paano kumukonek ito doon sa crime scene.
Opo.
Paano po may connect itong footage ni Allen John?
Ah, uh, actually, sir, sa isang uh, video footage lang po yon. Kasi doon sa area kung saan eh, nangungupahan itong ating P O I, meron din kasi pong na-retrieve na C C T V footage yung ating mga operatiba.
Okay.
Na kung saan, mula po doon sa uh, mining, binub- kasi ang, ang victim po natin dito, sir, di ba, nakasa, na, ano, binalot ng sako.
Ano pong kinamatay ng victim nga pala, sir? Sinaksak, binaril, ano ho ba?
Sorry, sir, wala kaming nakitang ano eh. Wala kaming nakitang Binaril o sinaksak. Parang ano, parang deform ang mukha niya eh. Pero ang makakapag-ano po kasi niyan eh, si ang ating SOCO po kasi sila talagang nagbabalik-baliktad ng ano, victim.
Ano po? Okay. So, so hanggang ngayon, ilang araw na po since uh, nai-forward niyo na po sa SOCO itong kaso, uh, ilang araw na po yon up to now?
Nung twenty-five pa ba yan, sir?
That is uh, a week or more na hanggang ngayon yung SOCO hindi pa nakapagsabi sa inyo kung ano po yung cause of death.
Actually, sir, uh, sa amin, sir, wala pa kasi, sabi ko nga po, sir, ang nag-take cognizance po na investigation yung aming special unit sa uh, from Karingal.
Number one, okay, hindi niyo nasagot yun, hindi niyo alam kung ano yung kinamatay dahil uh, wala pang, hindi pa bumabalik yung SOCO at saka S I D O. Now, ang pangalawa kong tanong, sir, uh, meron ba kayong C C T V footage na magko-connect talagang direkta dito sa person of interest or at least man lang medyo malapit-lapit?
Ay, meron, sir, na na-turn over namin na sa investigator, sir.
Ano po yun nandoon sa C C T V footage, puwera po sa mga marites, na magko-connect talaga dito kay Allen John?
Yung, yung suot-suot po na uh, sweatshirt, kaya lang po, sir, nung nagpalot tayo, hindi na na-recover yung sweatshirt. At saka yung marking.
Okay. So merong suot-suot na sweatshirt itong si Allen John sa footage na yon.
Yes, sir.
Okay.
Sa footage, sir.
So sa footage na yon, suot-suot niya yung sweatshirt.
Yung sweatshirt na pula, sir.
Okay. Anong ginagawa niya doon sa footage na yun habang suot-suot yung sweatshirt na pula?
Nung una, sir, paglabas niya may bit-bit, may pasan-pasan siyang sako, sir.
At yung sakong yon, yun yung uh, nung matagpuan yung bangkay ng biktima, siya ay nakasilid doon.
Yes, sir. Nakaba, nakasili ng biktima ko doon.
Okay. May footage itong si Allen na naka-sweatshirt na pula at may hawak-hawak na sako.
Yes, sir.
Pagkatapos, ano pong sumunod na mga eksena doon sa footage na yung Colonel, sir?
Yun, sir, nung pumasok siya doon sa area na pinag, uh, tapunan po ng biktima, siguro, uh, eh, seconds lang, nakalalabas siya kaagad. Then, nakabalik siya kaagad doon sa area kung saan siya malapit na nangungupahan. Nakakuha rin doon yung footage po doon.
Very good. Okay. Tama nga naman talaga. Tamang-tama. Person of interest nga siya kung ganun, sir. Kasi dudugtong mo uh, yung sako uh, na bit-bit-bit-bit niya sa footage and then later on yung sako na bit-bit niya, eh doon sinilid yung uh, bangkay ng biktima.
Opo.
Tama, sir?
Opo.
Okay. Nakausap niyo na po itong si Allen John.
Ay, actually, sir, uh, hinuli po namin yan.
Okay.
At uh, hinuli namin yan, dinala sa station namin, ginawa namin ang turnover dito sa appropriate uh, unit na mag-iimbestiga, sir.
Okay. So ano pong sinabi niya? Siya ba ay nagbigay ng statement?
Ang sabi niya, yung sweatshirt daw na suot-suot niya doon sa picture na na-recover namin is matagal na niyang pinauwi sa probinsya.
Matagal niya nang pinauwi sa probinsya yung sweatshirt niya.
Oo, sir. Pero nung chinik ng ano, kung ano, parang mga April o March lang yung ano, yung picture.
Nung na-check.
Teka muna, yung footage ho ba hindi masyado klaro?
Klaro naman siya, sir.
Clear na siya talaga yung nasa footage.
Ang ano lang, sir, kasi nakabalot ang mukha at saka nakasombrero, sir.
Ah, nakasombrero.
Pero yung sweatshirt, yung sweatshirt, sir, nag, ano, mamat, sir.
Yung sweatshirt na yon, in-identify nito mga marites na, yes, yung sweatshirt na yan, pag-aari yan ni Allen. May ganong klaseng sweatshirt si Allen, ganon.
Ah, wala, sir, wala. Ang ano lang, sir, yung I D, sir, ng ali ng nakuha namin, sir. At nakita doon yung sweatshirt na nasa footage.
Hindi kasi, okay.
Kasi pumunta kami sa area, sir.
Okay. So si Allen may suot po na sweatshirt na kulay pula. Tama? Pero, pero yung mukha niya natatakpan.
Yes, sir. Yes, sir. Tatakpan, sir.
Okay. So dinugtong nyo lang si Allen dahil doon sa sweatshirt na suot niya sa footage.
Oo, sir. At saka yung time, sir, ng footage ng pagkatagal na ano, natagal ng pag-deliver at pagbalik.
So, so, so paano po nalaman na si Allen yon uh, sa footage na yon samantalang nakatakip naman na palang mukha niya?
Ah, sir, may na ano na witness, sir, yung ating mga tao, sir.
Witness. Eyewitness.
Yes, sir.
Pasensya ka na sa sa matanong ko kasi ayoko naman yung, eh, yung maling taong nahuli natin o maling tao ang nakulong.
Yes, sir. Wala pong ano, sir.
Tapos yung tunay na mga salarin eh nakawala at pangisingisi.
Yes, sir. Nakawala, sir. Eh, mahirap po talaga yun, sir.
Opo. So dapat airtight po yung mga ebidensya uh, na hawak ninyo na talaga magdidiin dito sa P O I na kung tawagin ninyo.
Opo, sir.
Siya lang po ba mag-isa?
Yes, sir. Ah, siya lang, sir. Kasi siya lang talaga nakita natin sa footage, sir.
Hindi po siya umaamin siguro, for sure.
For sure, sir. Talagang gano'n. Ang, ang gagawin. Di ano.
Okay. Pero hindi kayo tumitigil sa pag-imbestiga, sir. Tama?
Yes, sir.
Okay. So paano po itong uh, ginagawa niyong pag-atake ngayon sa pag-iimbestiga sa kasong ito? Gayon, although meron kayong P O I, eh, hindi naman umaamin. Siyempre, dapat tuloy-tuloy pa rin, sir. Anong klaseng, ano po yung game plan ninyo?
Actually, sir, uh, nirefer po ng ating investigador yan na taga-Sido sa fiscal na, sir. Yes, sir.
Para inquest na itong P O I?
Ah, na-increase na po.
Na wala na po dun yung suspect.
Wala na yung suspect. Naidudugtong niyo bang relationship nitong si P O I ninyo, yung person of interest, dito po sa victim? Nagtanong-tanong ho ba kayo?
Ah, yes, sir. Ayon din sa mga marites, parang mag, ano, sir, mag-syota. Parang may relasyon sila.
Ah. Okay, okay. Now we're talking. So ayon po sa mga marites, itong si uh, victim at saka itong si P O I ay magkasintahan, magkarelasyon.
Parang may relasyon, sir.
Yung pamangkin ko po kasi talaga, ano po talaga siya, yung sa cellphone po, mga nami-meet niya po sa cellphone yung mga
Mahilig.
Pero base po sa pagkakaalam ninyo, magkarelasyon itong si Allen.
Hindi po.
Hindi po, kasi masekreto po kasi si
Masikreto.
Oh.
opo.
Pero siyempre, yung mga, ma- mga marites, eh, walang sikreto na itatago sa mga marites, yun yung nagsumbong sa pulis.
Mm. Opo, opo.
Sa ngayon, di pa alam kung anong motibo po, Colonel.
Maliban na sila ay uh, magkarelasyon.
Wala pa po kaming ano, sir. Dito sa amin, sir.
Opo, opo. General Maranan, magandang hapon po, sir. General.
Yes, sir. Magandang hapon po, sir. Sa inyo.
Maigi naman po, uh, General, kasi meron na palang person of interest. At as a matter of fact, na-inquest na raw uh, itong person of interest at tinuturong suspect na rin. Uh, tama ba, uh, General, na itong si John, uh, Allen John Wasumiron ay na-inquest na?
Yes. Ako, ano, at uh, base nga po doon sa pag-iimbestiga ng ating mga investigador, pagkakandak ng follow-up, eh lumalabas, eh, mukhang siya yung suspect po.
So maganda po yan, General. Sana tuloy-tuloy po yung uh, direksyon ng pag-imbestiga at, uh, para madiin talaga kung sino talaga yung suspect. Kung ito talaga itong si Allen John, so be it. Sige, salamat po, General. From time to time, yung mga kamag-anak po, kukontak sa inyo, sir, General.
Ah, yes, sir. Opo. Bukas po ang ating linya para mas lalo natin silang matulungan at mabigyan natin ng mga updates.
Maraming salamat po, General Redrico Maranan, Q C P D Director. Magandang hapon po, sir.
Yes, sir. Magandang hapon po. Mabuhay po kayo.
Colonel, good.
Sir.
At uh, na-inquest na pala yung uh, suspect. Ano po ikinaso sa suspect, sir?
Uh, murder, sir, ang ginagawa.
Yun. So, nakakulong siya ngayon. Okay.
Uh, actually, sir, kahapon, yata, sir, may lumabas na resolution ng ating piskal na, na nakarating lang din sa akin, sir, yung balita kasi hindi naman kami, sir, ang nag-refer.
Opo. Opo, opo, opo.
Hindi naman kami ang nag-imbestiga para mapapunta sa piskal.
Opo. Opo. Anong, anong nakalagay po doon sa resolution ng fiscal?
Ah, uh, ni-refer muna, nakalagay doon sa ano, sir, ni-refer muna for uh, further investigation kasi may pinapaproduce pa na iba na uh, ebidensya yung ating piskal, sir.
So, ibig sabihin, release for further investigation.
Release for further investigation.
Yun yung sinasabi ni ma'am.
Siguro, sir, hindi naman kaano sa inyo na kahit na-release for further investigation, magkakaroon pa rin po yan ng preliminary investigation.
I know, tuloy-tuloy pa rin. Kaya lang, hindi, hindi, walang sapat pa na ebidensya na talaga magdidiin dito sa suspect.
Opo. Uh, opo.
Kailangan eh, magkalap pa ng mga oo, pieces of evidence para talagang maitutukoy na without a doubt, eh, may probable cause.
Opo, sir. Magkala po tayo, sir. Yes, sir.
Malaki ang probable cause na siya talaga yung suspect para may akyat sa judge. Tama?
Yes, sir. Tama po.
So, kasama na po siguro dyan yung mga fingerprints. Ano po?
Yes, sir. At saka, sir, yung result ng ano, SOCO investigation natin, sir.
So, investigation. Meron ho ba mga dugo doon sa sako?
May dugo sa sako, sir. At the same time, sir, nung nag-ocular tayo doon sa sa ano sa may boarding house, sir, ng uh, ating P O I, sir. Sumama rin po kasi ako, merong nalip din na, na mga alleged na dugo, sir, yung ating mga taga-SOCO, sir.
Ayun. So, doon po sa tinitirhan ng P O I, sabi niyo po, meron na lift na mga fingerprints doon.
Ah, ano sir?
Blood.
Ah, blood stain, sir. Blood stain.
Blood stain. At yung blood stain na ho yun, na i-compare niyo na po doon sa victim.
Ah, yung suko po sir ang ah, ano sir, ang magpapa-examine po ng for D N A daw sir, sabi nila sa amin.
Very good. Opo, opo. Yes, sir. Sige po, go ahead, sir. Tama, maganda yan. Tama yan. So, yung blood stain na na-recover doon po sa tinitirhan ng P O I plus yung sa biktima, ipagkukumpare compare yun, pagbabanggain, pag nagkabanggaan ng tama, eh, then matibay na ebidensya po yun.
Sasa po.
Pag, di ba?
Yes sir.
Sige po, Colonel. Maraming salamat po, Colonel. Ha?
Maraming salamat sir. Mabuhay po kayo.
Magandang hapon po. Ah, nasaan po yung bangkay?
Ah, tumawag daw po yung ah, Karingal doon po sa Body and Lights Funeral. Doon po nila pina, pinakuha.
May problema na ho kayo sa pagpapalibing.
Ang problema po kasi namin, sir, Senator, ano po, ang hiningi po kasi sa amin na ano, ah, yung total nila doon eh ninety-two thousand po.
Mga staff po natin.
Sa saan itong body and light? Saang lugar ito?
Sa ano, Blumentritt daw po, malapit.
Maynila daw po daw. Quezon City po.
Oh, yung branch nila sa Project seven.
Hindi, pero saan bangkay? Nasaan po mismo yung bangkay?
Nasa Blumentritt daw po yung
Manila.
Blooming daw po eh.
bat. Mm.
Bakit sa Manila? Eh, nangyari
Yun.
Kasi doon daw po nila inano, yung parang, eh, oo, dinala nila para.
naman krimen sa Quezon City. Dinala. Okay. But anyway, meron nga pong balanse na ninety thousand na natawaran natin ng R T I A.
Opo.
So ngayon, ang gusto niyo po dalhin sa...
Sa Payatas po, dito sa amin.
Oh, kasi gusto niyo iburol doon.
Opo.
Okay, gotcha. Okay na po yan, ma'am. Nadalhin natin. Pwede na tawagan natin yung ano, funeraria?
Ayaw na rin po, <laughs> sir, magpa on air.
Bakit?
Pero yun nga po, natawaran din po natin.
Ah, natawaran.
Ah, from ninety-two thousand, ah, magbibigay daw po sila ng discount na sa seventy thousand na lang po.
Malak.
ninety to maging seventy na lang.
Opo.
O, tapos buburol natin sa Payatas. Anong district ba yung Payatas?
Two po.
Ay, tawagan si Ralph.
Distrikto po.
<laughs>
Tawagan si Ralph!
<laughs>
Nasa meeting. Okay na po yan. Ayusin ni Ralph yan. Siya na po magte-take over from there.
Opo.
Kasi taga-district two, ibig sabihin constituent niya po kayo. Lahat po ng tulong, bubuhos yan si Ralph.
Opo.
Kilala ko yan si Ralph.
Solid po kami <laughs> talaga po.
Nandyan si Ralph, nandito ako. O, di ba? Nandyan pa yung R T I A, kompleto recados.
Thank you.
Sige ma'am,
Thank you po.
Thank you po.
punta kay Odette para pagkatapos ng meeting ni Ralph, uh, si Ralph mismo may pagkita sa inyo.
Thank you po.
Lahat ng ayuda, buro, libing, lahat.
Thank you po.
Thank you po
Sure
Thank you po
talaga.
po yan.
talaga.
Ako naman po isa para sa investigation and all.
Opo. Maraming maraming salamat po.
Pati yung pati yung paano, mga pagkain doon sa burol, kung mga biskwit, pagkain, lahat doon. Sagot ni Ralph yun.
Thank you po.
Thank you.
Yes, ma'am.
Maraming maraming salamat po talaga.
Okay, ma'am. Oh.
Yun lang po talaga. Parang siguro inano talaga ng pamangkin ko na lumapit po kami dito kasi talagang hindi naman po kami na walang-wala talaga dito.
Oh, di ba, ma'am? Tama lang, ma'am, na lumapit talaga kayo rito dahil constituents pala, constituent pala ni Ralph. Kayo.
Oo.
Eh, tama lang talaga kami ang lapitan nyo.
Para naman mapagsilbihan kayo ni Ralph.
Thank you po.
Kasi kadistrito niyo siya.
Thank you po.
Okay?
Talaga po.
Distrito. Salamat po. Oh, ma'am, baka gusto mo lagyan kita ng pustiso.
Thank you po. Na
Oh, <laughs> pwede po ba?
Hindi, hindi ko pipiro. Oo, oh, totoo.
Totoo po.
Pag sabihin ko kay Ralph, distrito ho kayo.
Opo.
Ah.
Akong bahala, hindi.
Yung mga dental missions.
Promise. Promise. Si Ralph, papapustisuhan kayo.
Talaga po.
Ay.
Totoo.
Thank you.
Totoo. In fact,
Thank you po talaga.
magpapasa po akong resolution, masegue ko lang ng konti, na kung saan yung dental care dapat i-cover na ng PhilHealth. Sa ngayon kasi pag mga emergency surgery lang ang kino-cover ng PhilHealth.
Tama. Tama, sir.
Ngayon kung gusto magpalinis ng ngipin, hindi ba cover dyan, bahala ka dyan sa buhay mo. Gusto mong pustiso, hindi ka ko-cover.
No, okay po.
Alam mo, mahalaga po yung dental care kasi pag yung mga taong hindi naalagaan yung ngipin nila, nagkakaroon ng gingivitis, eh, nabubulok yung ngipin, yung gums, kumukunek yan sa puso.
Mm.
Mm.
Nagkakasakit at pwede ikamatay mo.
Mm.
Yun. So dapat talaga meron yung, kung meron nga tayong uh, budget sa, sa PhilHealth para doon sa paggagamot, pag-check up sa mga pasyente, dapat meron din uh, benefits PhilHealth para pagpapacheck up sa mga ngipin, pagbibigyan ng pustiso.
Tama.
Nahiya naman po ako. <laughs>
Hindi. Isa pa yan, employability. Marami sa mga kumpanya, hindi ka tatanggapin. Ma'am, sorry ha.
Opo,
Opo, opo.
Halimbawa, si ma'am, mag-a-apply bilang front desk clerk.
opo, totoo naman po.
Mm.
one hundred percent, kahit na qualified na qualified siya, hindi siya makakapasa.
Mm.
Siyempre, di sabihin, bungal ka, hindi kita tanggapin.
Mm.
Siyempre, pasimple, tatawagan kita, don't call us, we'll call you.
Mhm.
Meron ka ba nakitang call center na walang ngipin?
Opo.
May nakita ka bang receptionist na walang ngipin? Oh, may nakita ka bang waitress dyan, walang ngipin?
Mm.
Employability-wise, dehado kapag wala kang ngipin. Kaya yan gusto ko i-push na batas na dapat libre pustiso kasama sa PhilHealth.
Opo.
Wow, thank you.
Diba? So ma'am, sirap na bahala magkaroon ka ng pustiso.
Thank you. Ah, thank you po.
Okay? Ilang, ilang ngipin po yan?
Thank you. Buo na po, may natira lang dalawa.
O, di palagyan natin. Totoo yan, di ako nagbibiro. At papasok yung batas, yung uh, bill na para um, sa dental care, pasok na sa PhilHealth. Parang katulad ni ma'am, marami pang iba magkakaroon ng ngipin at palagi na papalang ngipin. Ako, okay ako kasi nandyan yung G A O C.
G A O C.
Mm.
G A O C, palaging kunting ano ko lang, G A O C agad sumasalo to the rescue.
To the rescue talaga, sir.
Sige ma'am, okay na po yan ma'am.
Thank you po.
Thank you po, sir.
Thank you po. <chuckles>